True na true pala ang kumakalat sa social media. May isang international actor na pumuporma kay Kimmy matapos dumalo ng aktres sa Seoul International Award last September. Siya si Delmond Tan, isa sa nakasama ni Kimmy sa Korea at nakatanggap din ng award. May kumakalat nga na isang comment si Delmond na gusto nitong makita si Kimmy soon. Napapawaw ka na talaga sa ganda ng isang Kim Chiu. Ang daming nahuhumaling sa kanya. Kaya pala nabanggit ni Kuis Bong na may nagseselos at tampo dahil sa mga kumakalat na chika. Gayunpaman, kilala naman natin ang aktres na youth loyal ito kay Paulo Avelino. Hindi naman masama ang humanga basta alam lang nila kanilang limitasyon. Kilala ang KimPau at nirerespeto sila, kaya safe na safe yan. Ayon nga sa mga komento, ganyan kapag maganda. Huwag natin isisi kay Kim Chiu. Sadyang mabait at friendly, lalo na sa ganyang event. Hindi naman pwedeng yung isnab ka sa tao, bilang pagrespeto na rin siguro. Ramdam naman namin na malaki ang tiwala nito ni Paulo Avelino. Full support siya sa mga achievements ni Kim Chiu. Huwag na lang natin bigyan ng kahulugan. Baka biruan lang naman ang sinasabi ni Kuis Bong. Maging kayo ba ay sang-ayon sa sinabi ni Kuis Bong? O maging kayo ba ay sang-ayon sa kagandahang taglay ni Kim Chiu?